Ayan na, shoutout ka muna.
Pa-shoutout.
Ah, shoutout pala sa mga tindero ng isda dyan. Si si Boss Nonoy at sa siyempre sa mga si Makmak, kay Maki, ang pinakagwapong tindero dito sa Golden Horizon ng isda. Tindero ni Boss Michael.
Ayan.
Di.
Oh, impacto daw.
Pakwan.
Pakwan, dami niya po negosyo. May isda po, may pakwan. Videoan po natin siya. Labo naman ang camera mo, no?
Ha?
Labo.
twenty lang. twenty lang dyan. Hindi. Nasaan dyan? forty din po.
Isang pakwan, isang
Isang pakwan, isang twenty.
Shoutout, Lods.
Shout out sa mga gwapo dyan.
Sa ni Nunoy Tarokmoy.
Eh, Nonoy, ganyan man ang mukha niyan.
Tarokmoy, ang tirador ng manok ng Dipolog.
Pinagpapala pa rin yan. Isang tingin, isang pakwan. Salamat po.
Up.
Yung po.
Balik naman po siya sa isdaan.
Niloloko mo na ako nito ah.
Oo.
Palapya.
Oh, shout out, shout out. Okay.
Ang ganda sa parang naglilinis oh. Parang naglinis.
Sabi mo ulam para birthday mo pat.
Ilagay ko lang sa rep.
Ha?
Nagba nagbabayad kasi ako ng twenty, wala namang laman yung rep.
Tama.
Eh dapat, yung pakwan yung rep mo, dyan mo nilagay sa kariton mo. Para yung prutas mo, nandiyan dyan, no? Wala talaga to.
Anak naman tayo dahil pinagagawa na naman ma.
Siyempre sabi mo, may rep ka. Wala naman laman. Dali mo yung rep mo para magkaroon ng laman.
Ayos ka talaga.
Tapos kaya na ba? Ito gamitin mo.
Ha?
Ay na nga. Ito gamitin mo na. Ito gamitin mo na para mabilis.
Ha? Okay na to.
Ay na, wag yan. Mapuputol na yan eh. Yan.
Ah! Nandyan!
Pa Paspasi.
Nandyan!
Tirahin, putangin, putangin, putangin.
Okay na bu. Makakaon usahay dili.
Ako daw, be. Ako na, ako na, ako na, ako na. Mahiwa pa yung kamay mo. Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na.
Oh, di ba? Salamat guys.
Salamat guys.
Salamat. <laughs> Meron?
Salamat guys. Nakaw na siya guys sa pinya guys.
Ah, wala.
<laughs>
Naubos ko. Wala nang asin dun. Shout out kay Boss Ryan dyan na nagtitinda dyan na puging tindero.
Hatiin ba to?
Anaman. Sarap.
Hatiin ba to?
Ha? Ate lang yan.
Paano hatiin ito? Pag ganon?
Yun. <laughs> Shout out kay Nonoy na pugi.
O yun, yun. Yun, yun.
Oo naman.
Yan, yes.
Asya nga naman.
Yun, yun, yun.
Oh. Yan, tindero ng isda yan. Napakalabas ng isda niya, no?
Song.
Oh, kanta-kantaan lang. Ito naman si Boss Ryan. Pre, di ba?
Sold out yan, sold out sa mga ating kaibigan dyan na nanonood.
Ayan.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Kain tayo pinya.
<laughs>
Kain tayo pinya, pakak.
Ayan, oh. Ayan naman si Boss Makmak.
Para utok yan, para utok.
Ah, para utog daw yan, pala utog.
Nunoy rapist.
<laughs> Ayan guys, maraming salamat sa inyo.